Guys, ewan ko kung sino sa inyo hindi nakakakilala kay Jeffrey Tam. Kasi ako kilala ko siya as magician. Pero nung napanood ko tong video na to sa social media, ang lupit. Ang galing din pala niya mag-impersonate ng ano, mga kilalang tao. So ito, panoorin natin to guys. Una niya si ano, Ate Digong.
President Duterte.
Alam, alam niyo mga kaibigan, maraming salamat talaga na, naka, maraming salamat sa iyo, Dan Estrada, na naimbitahan mo ko dito sa bahay mo. Ang ganda.
Ang lupit niya guys. Gaya-gaya niya si ano. Ito pa, meron pa isa, si Senator Robin Padilla. Tingnan niyo.
Pa, idol ko rin to. Senator Robin Padilla.
Ah, ako po'y nagpapasalamat. Ah, at na, naimbitahan mo ko, tol. Ma- matagal na tayong hindi nagkikita. Maraming pong salamat sa lahat po ng uh, sumuporta, sa lahat po ng aking...
Ang lupit eh, no? Ha?
May ginagawa akong pelikula ngayon, tol.
Ano, ano yun?
Bad Boy three.
Bad Boy three, Senator, ha?
Yeah.
Galing, abangan namin yan, oo.
Abangan niyo po. Ah, maraming pong salamat.
Hanep eh, no?
Oh, Gas Abelgas.
Gas Belgas.
Ayun!
Panoorin niyo guys.
May bonus pa!
Gas Abelgas.
Gas Abelgas.
Ang sospek, twenty-three anyos, at ayon sa aming investigasyon, sa pinagsama-samang ebidensya, nabuo ng team ng SOCO, napag-alaman na sa bandang huli, ang sospek at ang biktima ay iisa.
Gas Abelgas.
Ang lupit.
Ang lupit niya guys. Kaya nga, paulit-ulit ko itong pinapanood sa, ano eh, sa isang account sa, ano, sa isang social media platform. Talagang pinaulit-ulit ko talaga. Tawa ko ng tawa. Ang lupit niya guys. So guys, kung nagustuhan niyo itong video na to, baka pwedeng i-follow niyo na rin ako. Like and share niyo na rin po ang ating ano, content para mas marami pa tayong mapatawang mga, mga kaklots. So hanggang dito muna guys ha. See you!